So, nandito na naman tayo sa mga ano naman, mga tools. Ah, so, ito, katam.
Sige po, pili lang.
Gano'n ganito tayo?
five hundred.
Ha?
five hundred po.
Ah, five hundred. Ang kamahalan rin pala.
Tapos kung bumili naman kayo sa, ano yan, sa hardware yan, pinakamababa doon, hindi pa ganyan ang ngipin niya, walong daan hanggang one five ang ano doon, katam.
Pero ganda ng ano niya, ngipin niya. Kapal. O, talim. five hundred. Oh, ito. Ito lang ang type ko. Yung ganitong klase. Ito naman sa uh, pipinish ka. Ito. Ito naman yung uh, gagamit ka ng mga curve, no? Yung uh, meron kang design.
Huwag na kayo mangalangan pa. Kung gusto nyo tapusin ang trabaho nyo, hindi pa panana, pamana sa apo, apo nyo yan.
Oo, oh, oo, ang tibay nga eh.
Tatapusin ang trabaho nyo yan. Ayan. Hinahanap ng mga nag-aasa ng lagari. five hundred. four fifty. Ito lang. Tatawad nyo po, sabihin. Tawad kung gusto.
two hundred.
Tawad kung gusto. Yan, fifty lang, ma'am. fifty lang. Maganda yan.
So, ito, itong nung uh, panahon, hindi pa uso yung uh, barina.
Pangkanal man, panggarden man, pwede yan.
Pambutas to. Mano-mano.
Tingnan natin yung kung pwede pa.
Ito, ganda tayo. Pare-parehas ang presyo niyan, tay. five hundred.
Doon, ano, sandaan mo.
Yung ganito, magkano?
Meron dito ng ano. Ito na naman tayo.
Dalawang daan to, one fifty na lang, oh.
Ito, maganda ito. Pag uh, mataas na mataas yung ano.
Hindi naman mo naman.
Ito, heavy duty, no? Yan. Ito po ninyo.
Na, nasa hawakan.
Ito naman pang higpit, itong pang clamp. Ito maganda ito sa mga biyahero ito. Ah, yan. Pag, uh, ano, maghihigpit ka ng tali. Ito gagamitin mo. Yan. Pasok mo lang dyan. Ito naman yung may mga design na ano, katam, no. Yan.
Uh, talim din. Pero ano rin, uh, may kamahalan rin itong mga gamit na ito pala. Magkano na yung ganito? Ha? Ah, eight hundred. Ito, ito ang pinaka ano, original talaga, oh, na ano, uh, lever bar. Ang bigat, no? Halos dalawang kilo ang uh, ano. Ayan. So sigurado tayo na ano ito, talagang standard talaga. Ah, lahat ng mga gamit dito, no, ay uh, magaganda at uh, meron ding ano, no, may kamahalan rin. Kamahalan rin yung uh, mga gamit na ito. Pang ano naman to. Uh, mahilig mga ano, mahilig sa pagtatanim, no. Uh, yan po, no, ay ito yung uh, presyo dito sa may uh, Burautan, no. Uh, mga ito lang, marami ito, magagamit ito talaga, ito mga ganito mga gamit, no. Pag uh, mahilig ka magpanday-panday, ito kapag uh, sa biyahero ka naman to, no, sasabit mo lang dyan yung tali. Yan, ihigpitan niya. Ito, mas matindi ito, level bar na ito. Oh, ang bigat, no? Ang bigat ito. Para saan naman to? Ah, ito, ito, dito nag-ooperate ito, yan. Mano-mano rin.
Tanda na lang, oh. Para makabili kayo. Ganda yan. Kahit mga kapulpal mo, pwede ano yan, pwede payungan ito.
Pang ano? Halaman. Flowers. Halaman, pang ano din, pang harvest.
Ah, pang ano ito, pang exercise sa kamay.
May kamahalan din. Ah, kamahalan rin. So yun, three thousand five hundred yung uh, Bosch. Pero ano na yan, original na Bosch. Ah, ayun naman, no? one five daw yung uh, ano na yun. Pero makapal siya na stainless, yun, oh. Ito original rin to, uh, grinder. Ang laki. Pang uh, heavy duty na yan. Ayan ang original na mga gamit, no. Ah, ito, yan. Laki, oh. Ang uh, pag uh, ano ka sa construction yung business mo, heavy duty. Ito, mga kailangan ito mga gamit na ito. Pero kung uh, ano, pero ayan, oh, three thousand five hundred. So original naman na ano ito, boss. Yan. Ito naman one five. So okay na yan dahil nga alam natin presyo ng ganito, no? Kaya mahal din pag uh, original na stainless at uh, nakikita natin, no? Uh, second hand lang pero makapal na makapal siya. Yan. Pang uh, ano na. Ito mga talim ng ano ito, no? Grinder. Pang uh, kahoy. Yan, oh. Ito naman pang clip to, no? Yan. Marami, marami mapagpipilian dito. Pero yung mga magaganda, magaganda rin ang presyo. Magaganda rin ang presyo. So, ano, ah, dumadami pa rin yung uh, mga namimili. Pero ito, ang daming uh, namimili rin sa mga alahas dito.
Oh, mga tools.
Wala. Iwan ko doon.
Halo-halo dito, may uh, second hand, may brand new. Yung uh, mga brand new naman, ito yung mga China na. Ah, uh, yung mga original naman, yun yung mga second hand. Pero ganun pa rin ang uh, presyo, no? May kamahalan pa rin yung presyo. Kagaya nung uh, ano, yung uh, planer, no? Yung katam. So five uh, ano, five hundred yung presyo. Ay kagaya niya, no, katam. Pero ano, kasi yung uh, talim lang niya maganda na, magandang klase yung talim. So lahat ng part na ito, ito mga ano na ito, luma na ito pero original yan.
Ano yun? Pang ano yun?
Kalan.
Ah, kala.
Hmm.
Electric.
Parang wala pa eh.
Bahay niyo ta.
So ayan po, at uh, dito lang matatagpuan sa may uh, street ng Carmen Plaza. Ito yung uh, BURAUTAN sa Divisoria. No? So meron ding uh, pwedeng mabili na mura, meron ding uh, may kamahalan. Ano lang po, no? Uh, gusto maghanap ng mga ganito mga gamit. So ito na. Dito na kayo pumunta sa may Divisoria, Carmen Planas lang po. Yan, magandang umaga at uh, ito po, Biyahe ni Benjie T V.